Sige na. Ganun talaga, nakakahiya minsan. Pero malay mo, di ba? Dinggin nila yung ano mo, hinaing mo.
Makapagpatuloy po sa pag-aaral.
Hmm. Mahirap kasi mga kababayan ko kapag namatay na yung mga pamilya mo tapos wala nang tumitingin sa inyo, ganyan talaga po ang kalagayan nyo. Parang Hey, what's up mga kababayan ko, mag-start naman ulit tayo ng vlog. Punta tayo ngayon sa Tupas, Barangay Tupas, Purok seven. At eh, meron tayong natanggap na message sa ating Facebook page. So puntahan natin yung tao kung talagang nangailangan sila ng tulong at eh, bisitahin natin kung ano yung dapat natin, kung ano yung ating maitutulong sa kanila. Dalawang babae daw na ito na dalawang magkapatid. Wow! Tara po, puntahan natin mga kababayan ko. Ito mga kababayan ko, yung ano, yung Barangay Tupas. At eh, napakalalim ng hagdanan niya. So, andito tayo ngayon. Ha?
Ibaan ka na lang ng tayo.
Sino tanod yun?
Si Maniben Buenga. Sinabihan ko na.
Number, number seven daw eh. Sinabi mo na?
Number seven. Purok seven.
Purok seven.
Oh, sa may ano siya, coastal.
Sige. Puntahan ko na lang. Nakakatakot dito.
May mga ano na kayaan. May mga damage na.
Kaya nga.
Vlog mo mapalitan. <laughs>
<laughs> Ito po yung ano nila mga kababayan ko. Hagdan nila, nakakatakot. So, dandahan po tayo. Ayan. Ayan po. Napakataas. Napaka. Ayan po. Papasama tayo sa barangay para mapuntahan yung lugar na yun. So, ayan nga po. Yung lugar. Barangay. Uh, sino po?
Sumama ka na dito.
Ah, sige. Salamat. Malayo yun, tay?
Ha?
Malayo.
Diyan lang sa may baybay.
Ayan. Nandiyan kaya sila? Anong pangalan niyo, tay?
Isa, sino?
Ikaw?
Ruben.
Ruben. Ayan po si Tatay Ruben. Pasama tayo sa ating uh, iba-vlog ngayon kasi yung dalawang bata daw. So, andito tayo ngayon sa may Campo Santo dumadaan.
O yan, oh, si Lino. Yan, ah.
Ayan.
Yan.
Ayan, salamat to.
Ayan. Ano? Umikot pa ako. Saan yung ano?
Dito po, sir.
Ah, dapat dito ko na lang pala yung ano, may bigas kasi ako doon na ano, ang halayo.
Dala mo yung sasakyan mo?
Oo.
Dito ka lang po, sir. Ano po po?
Ikot. Ikot na lang ako.
Tapos papasok po dyan.
Antay mo lang ako dito.
Opo.
Sige. Ikot lang. Kunin ko yung sasakyan kasi ang layo. Ayan.
Oo, sa Paris.
Ayan. Ito po yung lugar ng... Anong pangalan nila, te?
Si Lina po.
Kayo?
Ako po. Lina, Lina Araujo po.
Lina Araujo. Ayan po si Ate Lina Araujo. Ayan. Hmm. Ayan.
Ay, kasi daw nag-vlog.
Ito yung lugar. Ayan. Kalayo. Ayan.
Mhm.
Ayan yung lugar. Mga ate.
Ay, kung pasilip lang.
Malapit sila sa dagat mga kababayan ko. So, ayan nga po. Puntahan natin sila. Hmm. Hmm. Malapit sila sa dito. Ayan. Ayan nga po. Lugar ng Tupas, Prieto Diaz.
Eh? Ano sabi?
Ayan yung bahay nila. Pwede patuloy?
Opo, sir.
Hi, magandang umaga. Ito yung bahay nila. Magandang umaga.
Hindi ka.
Ayan. Sila lang dito nakatira sa bahay na to. Sila lang nakatira sa bahay na to.
Opo, sir.
Uh, sabi niyo na namatay na yung magulang niya.
Opo.
Uh,
Um, ay, ayan po.
uh, yung magulang nila. Kailan lang sila namatay?
Anong bulan ba ito, be? Nag-June, July. June, July. Bali, nagsunudan po sila mag-asawa.
July. Hmm, ano kinamatay nila?
Yung nanay niya po may ano, may sakit sa puso. Tapos yung tatay niya, parang nabigla lang yung ano.
Hmm. Hmm. Tapos bali sila ng dalawa na iwan.
Hmm.
Ayun po mga kababayan ko, sila lang dalawa daw na iwan nung, maiw nung iwanan sila ng nanay at tatay nila. So kaya Pinunta natin dito para tingnan natin kung ano yung maitutulong natin sa kanila, sa kalagayan nila. Ito po yung bahay nila, hindi pa tapos. Ano, dalawa lang sila magkapatid.
Ay, ano po sir, ah, dalawa silang magkapatid sa, dyan sa mag-asawang yan. Yung nauna, ano, apat.
Hmm.
Bali, ano sila, anim.
Uh, Nasaan na siya? Nahiya siguro.
Be? Ah, wait lang po.
Hmm. Huwag ka na mahiya. Ayan, nahiya po siya. At eh, antayin natin. Ayan. Maraming nanonood sa likod. Hmm. Ayan na po. Huwag ka na mahiya. Malay mo. Ito yung pagkasikat ko.
Sir, na ano ko?
Hindi, okay lang. Anong pangalan mo?
Lorica po.
Lorica?
Lorica Esquer.
Iskera?
Opo.
Oo. May mga Iskera dito sa Malabon. Ilang taon ka na?
eighteen years old.
ten years old. So, dito, dito kayo nakatira?
Opo.
Ayan mga kababayan ko, dito sila nakatira. So sabi dalawa daw kayo, isa, asan siya?
Pumasok po.
Ah, nag-aaral siya.
Opo.
Ikaw, anong trabaho mo ngayon?
Sa milk tea shop po.
Uh, doon sa kabila, sa kanto.
Diyan. Opo.
Ayun, sa milk tea daw po siya nagtatrabaho. At ito yung tatay mo, kamukha mo yung nanay mo, no? Hmm. Ano nga pala yung ano, ano pa nga pala yung pinagkakakitaan nyo araw-araw dito? Hmm.
Dun po sa ano, um, opo.
Nagtatrabaho ka lang.
Tapos pag wala pong ano, dagat.
So, oh, pero di ka na nag-aaral?
Di.
Hindi mo, hindi ka na mag-aaral pa kahit na ano?
Magta-try po next year kung ano.
Anong ano? Il, anong high school na?
Ano po, college po.
College? Ah, college. So, yan po yung lugar na ito, mga kabayan ko, malapit ito sa dagat. Kung makikita mo yung dagat. So, tapos, ito yung ano natin. Yan, kaya kasi napunta kami rito dahil si kay ate. Dahil nag, naki, ano siya, nagchat siya na baka daw kung pwede matulungan kahit papano. Eh, sabi ko, sige, tingnan natin kung ano yung kalagayan nila. Ito nga yan. So, dalawa lang kayo nakatira rito. May, may iba pa kayo nakatira.
Kami lang.
Kayong dalawa lang. Mahirap pag walang magulang, no? Ayan po. So, mga ka-, pwede makita yung ano?
Hindi na.
Ayan po yung bahay nila, mga kababayan ko. Parang di ka natatakot dito. Ayan. Ayan yung bahay nila. Tapos eh, ayan. Parang dalawa lang pero malaki bahay. Pero okay lang kasi probinsya, wala namang gaanong ano dito. So halimbawa kung ano, ano ang pwede mong ipanawagan sa ating mga nanonood kung ano yung dapat na malay mo matulungan ka nila, kung ano yung mga ano mo.
Ano po, nais ko um, gusto ko lang naman po, um
Sige na. Ganun talaga, nakakahiya minsan. Pero malay mo, di ba? Dinggin nila yung ano mo, hinaing mo.
makapagpatuloy po sa pag-aaral.
Hmm. Mahirap kasi mga kababayan ko kapag namatay na yung mga pamilya mo tapos wala nang tumitingin sa inyo, ganyan talaga po ang kalagayan mo. Parang nakakaano talaga. Dahil hirap ng buhay sa Pilipinas, ganyan ang nangyayari. Sige lang. Ganun talaga ang buhay. Wala na silang ibang kasama dito. Sila lang lang dito. Kahit mga tiyuhin, mga kapatid.
Wala po, sir.
Ayun nga po. Uh, iiyak ako.
Kapatid po nila, sir, may kanya-kanya ng mga asawa, may kanya-kanyang pamilya.
Hmm.
Kaya bali silang dalawa na lang talagang nagtutulungan magkapatid.
Kung makikita niyo mga kababayan ko, yung bahay nila, okay naman sa mga, kung tutuusin okay naman, pero meron po silang uh, talagang hirap sa buhay na alam niyo yung pag nawalan ka ng mga magulang, pag nawalan ka ng naggagabay sa inyo, di, napakahirap po, lalo mga babae po sila. Sila lang dito. So, kaya yun po, naiiyak si, anong pangalan mo?
Glorica po.
Naiiyak si Glorica dahil siyempre mas masakit talaga yung nararamdaman niya na ganyan. Ilang taon na bago pumanaw yung mga magulang mo?
Five months po siguro or four.
Five months pa lang? Five months pa lang para mga kababayan ko. So, tayo, Nay, ingat po kayo dyan, pero nandyan na kayo siguro sa ano ng Panginoon, kaya gabayan nyo na lang yung anak nyo sa pang-araw-araw nilang buhay. Um, yung kapatid mo nag-aaral pa, elementary,
Yes po. Ano po, grade twelve na po, graduating.
grade twelve, graduating na rin. Sana pagtuloy nyo lang yung mga naumpisahan ng magulang nyo sa inyo. Dahil huwag niyong dibdibin masyado yung pagkawala ng magulang ninyo. Taguyod niyo yung sarili ninyo na maayos para sa future din ninyo. Kung pwede ka manawagan kung ano yung ano mo, kung ano yung kahilingan mo na malay mo matugunan ng ating mga viewer, mapapanood tayo sa buong mundo.
Ano?
Medyo nahihirapan siya talaga. Siyempre, ang hirap ng ano. Uh, kaya mo yan.
Ano po?
Yun lang naman po ang gusto ko, makapagtapos kami sa pag-aaral ng kapatid ko. Yun lang din po ang gusto na nila mama.
Hmm.
Makapagtapos kami kaya kahit kahit kami na lang po. Patuloy pa rin.
Yun po mga kababayan ko, yung kahilingan niya na sana sa may mabuting puso dyan, eh, kung matunugan niyo yung kanyang kahilingan, meron naman po akong buong contact sa aking YouTube channel. Pwede po kayo mag-message sa akin, lalo na sa Facebook page ng Jho Walk in Tours, para maipaabot natin yung tulong na nararapat sa mga magkapatid na to. Sila po ay ulilang lubos na. Five months pa lang namatay yung kanyang mga magulang. Halos sabay, sabay pa sila, di ba? Sabay pa silang pumanaw. Kaya ang nararamdaman ko yung nararamdaman niya, no? Na ganyan po. Nakakaano talaga pag nawala ka ng mga magulang, matutulong sa'yo, gagabay sa iyong paglaki. So, may ibibigay ako sa iyo doon sa sasakyan, sana makatulong sa inyo yun. Kunin muna natin to.
Sa'yo, ano tayo, Kuya Su, ano, susay.
Sa sasakyan. Ako na lang. Ha? Te, balik kami.
Kuya, mara.
Kunin natin yung ano.
Inda.
Ah, kaya nga po mga kababayan ko, kaya nakakaawa yung dalawang magkapatid dahil parang iba mula nung mamatay yung mga magulang nila, parang iba na yung trato sa kanila. Ay, nakaka ano rin, kaya nung makikita nyo, umi umiiyak siya kanina nung ini-interview natin at tinatanong natin kung ano yung kahilingan niya sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Ang gusto nga po nila ay makapagtapos sana sa pag-aaral. Ayan po yung ano, yung kahilingan nila. So sana may makatugon ng kahilingan nila. Ito po mga kababayan ko is sa uh, lugar ng Tupas, Prieto Diaz. So may likod sila ng sementeryo. Uh, ang likod ng sementeryo. Sige, ikaw na maghawak. Bibidyohan mo na lang, bibidyohan mo lang.
Okay. Ari, ano ko kuya? Bakong ibaga na ano? Sige, anong baga sinda ano? Siguro, siguro na sila ngunyan ano? Iba na ang trato sa ila.
Tara.
Mm.
Araw-araw naman siya pumapasok.
Ano po kuya?
Oo.
Asa ba Domingo da sir ay kuya dai?
Dahil yun lang ang inaasahan nilang pang ano nila, pang kain araw-araw yung trabaho niya.
Oo.
Kawawa naman eh. Mga babae pa naman. Kamag-anak ko ba sila?
Ano sir? Ah, ano kuya? Ano ni? Ah, kapitbahay.
Babae lang.
Three, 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 may pating! Dua! Dua ang pating! Dua!
Pag tumataas ba yung dagat, hindi naabot dito.
Daiwan po kuya.
Ayan. Sana makatulong ko sa iyo, sa inyong kapatid. Yung bigas na galing sa ating uh, team. So, salamat eh.
Kuya.
Ayan po. So, yun na nga. Yan talaga ang buhay te. Minsan, mahirap, minsan may ginhawa. So, pipiliin po natin lagi yung ginhawa. Huwag natin piliin yung hirap. Kasi, sa unang-una lagi tayong maghingi ng payo sa Panginoon. Magdasal tayo lagi araw-araw sa mga buhay na ating uh, ninuno. Kailangan natin silang ipagdasal dahil siyempre sila ang nagagabay sa atin sa araw-araw nating pamumuhay. So, yun na nga, sana yung kahilingan mo matupad ng ating mga viewer. Malay mo, mga tupad nila yung matupad yung kahilingan mo na makapagtapos sa pag-aaral, di ba? So bukod sa dyan, bibigyan kita ng pang-ulam-ulam nyo para at least meron kayong ano, pang-ulam-ulam nyo sa pang araw-araw. Kahit papano makatulong sa ito, di ba?
Thank you so much.
Malaking tulong na yan para sa inyo. So sige po mga kababayan ko, maraming salamat po sa ating pag-support sa ating uh, adhikain. At uh, maraming salamat sa pagpa-unlock mo sa pag-interview sa iyo. Yan talaga nakakaiyak. Di ba? Ano masasabi mo?
Mas masaya na malungkot na.
Masaya na malungkot.
Halo-halong emosyon. Ko ma-explain.
Hmm.
Thank you, thank you po.
Hmm. Sige, maraming salamat. Ingat lang kayo lagi. Huwag lang laging kalimutan sa taas. Lagi kayong gagabayan, ha? Sige, maraming salamat. Tay, bye-bye.
Salamat kuya.
Sige. Ayan. Sige, te. Bye-bye.
Thank you po. Ingat po.
Bye-bye. Ayan po, mga kababayan ka.
Salamat kuya.
Ha?
Meron pa akong mga iba. Salamat.
Sige lang, okay lang.
Mama, magkaregister kaya ako. Ano kami sa barangay hall.
Ah, sige. Ah, bye-bye po.
Salamat pa rin, sir.
Okay lang.